Te, liga. Dito ka sa kabila, te.
Ah, sige, sir.
Te, ano yung tinitinda mo?
Sinudlan, sir, og ice candy.
Ice candy.
Oh,
Etong isa. Ano yan?
ito, sinudlan.
Marunong ka magtagalog?
Ng bukayo. Oh.
Marunong ka, nakaintindi ka naman.
Oo, sir.
Mar- marunong ka magsalita ng Tagalog.
Oo, sir.
Taga rito ka talaga sa Cebu.
Oo.
Ha? Ilan taon ka na, Nay?
thirty-five po.
thirty-five. May anak ka?
Ito po ang anak ko.
Ah, ito.
Oh, sumama po siya sa amin.
Ah, sumama sa pagtitinda. Nakabenta ka naman na.
Opo.
Ay, yung sarili niyong gawa?
Ako lang po ang gumawa.
Ay, ikaw gumagawa niyan.
Buko po ang sulit ko.
Mag, ah, magkano isa niyan?
Bukayo. Tag ten po.
ten ang isa.
Oo.
Tapos yung ice candy mo?
Tag ten rin po. Inangkat ko rin po yung ice candy. Ito rin po ang niluto ko.
Ah, may asawa kay te.
Oo.
Kamusta ka naman dito sa Cebu?
Okay lang po.
Na ano naman kayo ng ano rito, ng lindol na kamusta?
Opo. Marami pong damage yung bahay namin.
Ah, maraming damage yung bahay nyo. De, ganito na lang te, para di mo na maano yan. Para, para mapaubos mo na.
Oo.
Ha?
Sige po.
Kuhain ko na lahat yan. Gusto mo ba?
Ah, sige po. Maraming salamat po, sir.
Ha?
Ma'am, salamat po.
Pakape na oh.
Magkano yung ano? Magkano yung ice candy mo?
Ice candy po, tag ten pesos.
Tag ten pesos.
Opo.
De, ganito na lang te. Wait lang te.
Oo.
Itong ice candy mo, ipamigay mo na lang, ha?
Oo, sige, sir.
Ipamigay mo.
Oo, two, four, six, eight, ten, twelve,
Ha?
Angelo. Hindi
fifteen po, fifteen pieces.
fifteen.
makaana Angelo.
Oo.
Magkano lahat yun, te?
Ako na Angelo.
Te?
fifteen po, fifteen pieces. one fifty, opo.
fifteen.
Ako ni.
Bale, magkano lahat, te?
Bali, one ninety po lahat.
one ninety lahat. Te, may bibigay ko sa'yo yung blessing, ha?
Ah, maraming salamat po, sir.
Ha? May bibigay sa'yo yung blessing.
Sige po, sir. Maraming salamat po.
Ito, sana madagdag mo to sa puhunan mo, ha?
Sige, sir. Salamat po ng marami, sir.
Tagalog si Kuan.
Nay, ito, dagdag mo sa puhunan. Ito, yung, yung, yung ice candy, ipamahagi mo sa mga bata dyan.
Ay, salamat po, sir. Opo.
Paubos mo na para makauwi ka na, ha?
Inangkat ko rin po ito. Oh.
O, ha?
Ibigay ko lang po.
O, ibigay mo na yan.
Oh, sige po. Maraming salamat po, sir.
Ito na, para sa ito, ha?
Salamat po, sir.
<laughs>
Salamat po, ma'am. Ingat po
Yan na, ha?
Way way kanang kuan diha.
kayo sa biyahe, sir. Ingat po kayo, sir.
Ha? Ayan, tapos may bibigay pa ako sa'yo, ha?
Sige, salamat po. Sige, sir.
Saman-saman eh.
Pre, pengang ano.
Salamat ng marami po.
Dagdag mo na rin to. Isa pa, pre.
Opo, ingat po kayo sa biyahe, sir.
Dagdag mo na to, Nay, ha?
Sige, sir.
Ako wala.
Ha? Sige, bibigyan na rin kita, Nay.
Ma'am, maraming salamat po sa lahat. Ingat po kayo, sir.
Oh.
God bless po.
Ha?
Salamat.
Ha?
God bless po, sir.
<laughs> Umiyak, Nay, ha? Kaya na, dagdag mo sa pang ano mo yan, pang araw-araw na panggastos, ha?
Sige, maraming salamat po.
Ayaw hila.
<laughs> Nanay, umiyak.
Sige, sir.
<laughs> Nay, nay, ha?
Maraming salamat po.
Ah, sige, Nay. Ingat po, ingat. Yung guys, pamigay mo na lang sa iba para may blessing sila, ha?
Sige po. Ingat po din kayo lahat. Sige, sir. Sige po. Maraming salamat.
Parang ano, para lang ano, Nay, binigyan kita ng blessing, tapos yung blessing na binigay ko sa'yo, ibigay mo naman sa iba.
Oo. Opo, sir.
Ha?
Share ko po ito lahat.
Sige po, Nay.
Sige, sir.
Thank you po na. Ingat po, ingat, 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 ingat na huwag kang umiyak, ha.
Sige po, din po lang. Ingat po rin kayo.
Blessing lang po ni God yan, ha.
God bless po.
Ingat po, ingat po, ingat po. Ingat po na.
God bless po.
Diba, pinamigay niya rin yung ano ko, di ba? Eh, libre eh, no, nanay, oh. Di ba, ang bait.
Ah, sa kabila.
Ah, pinaubos na niya. Nagbigay rin siya ng blessing. Tulad ng pagbigay ng blessing ko sa kanya, eh, no. Bait ni nanay. Grabe. Nakataba siya ng puso. Ano? Nanay, oh. Ayan, syempre. Ayan, tulong tayo sa mga taga Cebu. Syempre, sa mga hindi pa nakapollow sa akin, guys, please like, share, comment. At mamimigay ako ng blessing sa lahat ng mag-register na link ko dyan sa may comment section. So, yun lang. Peace out.